Yan. Good morning! Papasok si Red sa school ngayon. Oh. Aga-agang gumising ni Red.
Kami,
Red, Red. Red. Ayan. Maghihintay kami ni Red ng bangka. Kaway, Red. Hi, Red. Here. Here, oh, here, oh, here. Ay, so many poo here. Ay, ano palang ano mo? Ah, costume mo.
Darn Eh.
Uy, darna.
Sa'yo butterfly.
Ikaw ano, si Barbie. Gusto mo si Elsa. Elsa na lang. Ikaw, be, ano ikaw? Ah. Anong costume mo? Sa Halloween.
tatanungin mo ano. Bakit? Sasali pa sila Halloween?
Oh, niregister na sila natin.
Ah, sa simbahan.
Hindi, doon sa ano.
Kalat lahat.
Register sa simbahan, okay na ako dun eh.
Pero kasali ka pa din.
Makalat ng mukha niyo sa ano na.
Ang gwapo mo, Rex. Smile. Smile. Hmm? Pero, anong costume mo? Di na kasya kasya dyan sa'yo doon yung pumpkin mo eh.
Hindi, crush ko sa kanila yun.
Yung pumpkin mo.
Kasya pa sa akin.
Ha?
Kasya pa sa
Hindi kasya na yun. Ang liit-liit na ng pumpkin mo. Ah. Anong costume mo? Mag-brief ka na lang pala.
Ano mo si <coughs> bag, umuwi si Ria.
Mm-mm.
Ah, bil, ano ng pagkain.
Sinabi ko na. Sinabihan ko na yun. Chinat ko na nga, di ba? Kagabi, tinawagan.
Tumama ka sa ano na.
Ano yun? Mapilitan nga lang yun. Nandyan.
Hmm.
Nandyan na si Siya.
Si Buknay, babalik pupunta na yan. Ano pa lang yun ano mo, bebe, costume mo?
Isipin mo.
Ah, bili na lang tayo ng maskara. Mm, mas,
Meron akong mas parang ano doon, diba? Hindi, make-upan nyo na lang siya.
Isipin mo.
wag na, maskara na lang.
Ano, bata tintin, hindi mo, ayaw tumigil. Sabihin, pabayaan niya.
Meron akong maskara doon eh.
Paano ayaw kasi kanta niya? Gusto sayaw-sayaw.
Ayusin mo.
Ma, meron akong maskara.
Hanap pa tayo ng mas maganda dun. Kung babagay dun sa isusuot mong damit.
Ay, zombie.
Pwede, pwede.
Zombie na po.
Ah.
Mama! Meron ba ako dito kailan Papa?
Ah, gwapo mo, Red. Ay, eh, si, si Red ang sinabi ko. Si Red.
Akin nga tinutusok.
<laughs> Si Red ang sinabihan ko. Si Red. Di ba, Red? Ang gwapo mo, Red. Si Red. Hintay kami ng bangka. Kasi walang bangka pa. Ay, wala pa yung magbubukas ng bangka. Hindi. Walang magbukas ng gate. Kasi,
<coughs> Bubukas ng gate para pasok kami, pasok kami.
mm, parehas lang. Waiting there, waiting here, waiting there, waiting here. Saan ba pala kayo dapat pupunta, ma'am, kagabi, bebe? Bakit umiiyak ka? Ah.
Doon sa ano, doon layo.
Saan yun? Ba't ka sasama sa malayo? Di ba sabi ko huwag kang sumasama sa malayo?
Kung dyan lang sa gate, sa atin, harap, okay.
Ha?
Hindi na doon, nandun yung mga
Di ba sabi ko huwag kang pupunta sa malayo?
No.
Ha? Ba't ka pupunta sa malayo?
yung mga bata ng tatlo nun.
Wala ka naman na palang kalaro dun.
Yung mga bata tatlo yun, parang may, ano eh,
Ha?
baka baliw. Parang batang kalye yung ano nun.
Ah.
Kusa lang dumating eh.
Yan, sige po. Ayan na po. Bye-bye po.
Ay,
Pa-like and share po. Sakay na kami sa bangka. Hmm.
Ito na ako nito ano, hindi na ako.
Salamat po.
walang.
Oh, go. Hmm. Hmm. Papasok.
Ay, walang baha sa inyo? Walang baha. Baka nga eh.
Bye-bye po. Hanggang dito na lang po.
Ay, binaka kami na ako.
Bakit?
Papa, yung cellphone.